Okay. Ito naman from Miss Janice Navida of Bulgar. She's here with us. Hi, Miss Janice.
Hi, J M.
Hello po.
Oo. Yung first question ko, um, since nilaunch kayo ni Fyang as love team, and now you're doing a solo project, um, ano yung naging adjustment mo and paano nyo pinag-usapan ni, ni Fyang yung gano'n na magkakaroon kayo ng solo career?
Ah, siguro, ah, ako, ang pinaka naging adjustment ko lang is, eto, parang yung, ito po yung first na work ko na solo ako eh. Kasi madal- simula lumabas kami ng bahay ni Kuya, madalas nang nagiging trabaho na magkasama kami, ma, ano, shoot man yan o gig or event, lagi ho kami magkasama. So, nanibago ako. So, malaking adjustment po agad sa akin yun. And sa kung paano namin napag-usapan, well, naging open lang po kami sa isa't isa na, alam mo yun, na, ano, napapa, <laughs> di ko alam kung paano ko sabihin. <laughs> Kasi no, no, hindi naman lingid sa kaalaman namin na kami yung ga, uh, ilo-launch as love team. So, ayun, nag-open lang kami kung ano yung goal namin as an, as individual artist. Nag-open lang kami sa isa't isa kung ano yung goal namin, kung ganito, ganyan. Eh, what if kung tayo yung love team, anong plano mo, ganito, ganyan. So, ayun, naging open lang ako kami sa isa't isa.
Nagkaroon ba ng fear na kapag syempre nag-solo-solo na kayo, baka hindi suportahan ng fans? May mga ganun ba?
S- sa akin, wala po. I mean, wala akong na, naramdaman na ganun. Kasi, wala eh. Kil- I mean, kilala ko na po yung, yung fandom, yung J M Fyang fandom. And grabe sila sumuporta. Sobrang solido, sobrang, alam mo yun, uh, one oh one percent ibibigay nila. May paramdam lang yung suporta sa akin, sa amin ni Fyang. Ma- individual man yan o magkasama kami. And at the same time, kasi kapag gagawa ng ganitong, uh, proyekto, no, hindi ko iniisip yung ano eh, yung, yung magiging suporta. Ang iniisip ko dito, maibigay ko yung best ko, maibigay ko yung, yung kung anong kaya kong gawin. So, doon lang ako nakafocus. Ano po.
Pero pag hindi mo siya kasama sa isang project, namimiss mo ba si Fyang?
<laughs> Oo naman. Oo. Parang walang araw na hindi kami magka-call that time. <laughs> Kasi halos two weeks so kami, ako, two weeks ata.
Wow.
Hindi ko hindi ako nagkakamali. Nalaki na ako sa Ilocos nun.
Oh. So, lagi kayong magkausap.
Oo, oo. Parang.
So, wala pang label.
Ano ba? <laughs>
Walang label. <laughs>
Ah, love team po, love team. Yeah.
Love team lang, love team pa.
<laughs> Opo.
Hindi pa nagle- hindi pa nag-level up.
On-screen partner. <laughs> Yung happiness, nag-level up yung happiness.
Grabe siya. Pero kung sakali, J M, na magkakaroon ka ng ah, another love team, willing ka ba na may partner sa iba?
<laughs>
And same with Fyang?
Love team, in terms of love team, siguro wala akong ibang pipilian talaga. Honestly, noong pa man naging vocal na ako dyan, si Fyang at si Fyang lang talaga yung, yung gusto kong maging ka-love team. Kung bibigyan ako ng opportunity na magkaroon ng magka-love team, si Fyang lang talaga ako yung pipiliin ko kahit anumang proyekto yan.
Mm-hmm. And hindi, kung ibib- papipiliin ka, bibigyan ka ng chance na sige, sino yung gusto mong maka-partner sa isang project?
On-screen partner.
O sino yung dream mo na makasama sa mga actresses natin today?
Actresses? Oh, honestly, puro lalaki <laughs> lang po talaga na-idolize ko eh. Pero kung mag, siguro kung magkakaroon ho ng, ng ganang klase ng opportunity, ano, ako, as an actor, siguro magiging open po ako. And, pero syempre hindi ko to pwedeng gawin ng wala yung uh, opinion ni Fyang. Unang-una, syempre, kailangan kong uh, ipagpaalam sa kanya. And gusto ko, syempre malaman ko rin yung saloobin niya patungkol sa project na to, ganun. Kasi I don't think na magagawa ko yung project na yun nang wala yung suporta na ibibigay niya. Yun.
Wow. So pag hindi pumayag si Fyang, <laughs> so i-reject mo din yung project kahit gaano kaganda.
Eh, bye-bye. <laughs> Ayun ba? Uh, yeah, I, I, I think so. <laughs> Ganun po mangyayari kasi kailangan ko, kailangan at kailangan ko pong uh, unahin yung mararamdaman ng, alam mo na, ng on-screen partner ko ng love team ko.
Wow.
Ganun.
Wow.
Bago ko po gawin yung ganang klase ng proyekto.
Parang hindi na kailangan ng label. Charot.
<laughs> Yeah.
<laughs> Pero open ka din, J M, kung sakali, na, kasi nauuso yung mga parang May December affair projects, di ba? Kung sakaling may partner ka like si Joshua, may partner kay Anne Curtis, ayan, open ka sa mga ganong roles. And sino yung dream mo kung sakali? Sa tingin mo yung bagay kayo?
Bagay kami. Bagay kami ni Kuya Joshua talaga.
Yeah.
<laughs> Medyo. <laughs>
<laughs> Kaya ka natatanong kung willing ka mag-B L eh.
Hindi, uh, marami lang ako ina-idolize na actor ho talaga.
<laughs>
Ay, kung magiging open ho ako sa ganun, uh, same, same answer lang din ho talaga eh. I mean, as an actor, syempre kailangan ko maging open sa mga ganang klase ng proyekto kasi iba't ibang learnings pa yan eh. Iba't ibang project, iba't ibang learnings yung makukuha ko. Pero, ayun, gaya, gaya ho ng sinabi ko, kailangan at kailangan ko rin hingin yung saloobin o yung opinion ni Fyang patungkol sa ganang klase ng proyekto. Yun. And vice versa, ganun din naman ho siguro gagawin ni Fyang.
Grabe. Grabe. Parang gusto kong isipin si Fyang ang manager. Charot. <laughs> Joke lang, J M. Good luck.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Thank you.
Thank you po. Thank you, Miss Janice Navida of Bulgar. At alam mo, isa to sa mga most viewed natin na ano ah, na episodes. Ang dami talaga nanonood sa live stream ngayon. So, babasahin ko lang yung ilan sa mga nababasa kong comments. Kanina pa ako nagbabasa, nag-enjoy ako magbasa ng comments nila. Sabi, Kanina may all caps eh. Asa na yun? Sabi niya, grabe naman ang tanungan. <laughs> O nag-enjoy sila sa mga...
Oo nga eh, help. <laughs>
<laughs> Help! Help pala, oo. Asa na yun? Meron pa. Um, ay, nagsabi na, grabe yung mga tanungan si Kim Tan. Sabi ni Echipare John Martin, support pa rin kami sa inyong dalawa kahit solo or kayo ni Fyang. Oh, that's also what we want to hear, syempre. Sabi ni Kim Tan, sana all namimiss. Eh! <laughs> Ano pa ba? Tapos syempre, ang daming tinutuksokan na kinikilig ka raw. Oo. Um, ano pa ba yung mga sinasabi nila? Sabi ni Irel Baluyot, grabe, saludo na talaga ako sa'yo, J M. Woo! <laughs> um, sabi ni Miss Marbs O, magpaalam ka rin sa amin, J M, ha? Ha?
Oo, mukhang ang dami kong kailangan pagpaalam.
<laughs> Hala!
<laughs>
Oo, ang dami, ang dami. Dami nun. Um, ano pa ba? Sabi pa, J M, the man you are. Sabi ni Lily Zam. Thank you po sa mga ano, mga comments po ninyo. Um, ano pa ba? Sabi rin, um, sabi ni P H G, grabe mga tanungan, parang di ko carry, hehe. Pero grabe, nakakakilig mga sagutan ni J M. Palaban talaga. <laughs> Wow! J M Ibarra Palaban era.
Hindi naman ako pwede manahimik dito.
<laughs> Oo nga, no? <laughs> Hindi pwede.
<laughs> Opo eh.
Kapag dalawa kayo, pwede. Medyo hayaan mo siya.
Oo, si, si Fyang na lang sasagot sa akin.
<laughs> Ngayon, wala kang choice.
<laughs> Wala po.
<laughs> Wala kang choice. Ikaw lang talaga. Well, thank you po sa inyong mga comments. Thank you po sa pagsama sa amin dito sa ating Star Magic Spotlight Press Con. Mamaya po ay may isa pa tayong Star Magic artist na makakasama. Pero bago po namin siya ipakilala, J M, bilang panghuli, ano ang mensahe mo sa iyong mga taga-suporta? Meron ka bang gustong uh, i-promote? Imbitahan mo silang panoorin ng uh, iyong pelikula at show.
Ayan, sa lahat ho ng sumusuporta sa akin and uh, sa mga online viewers na rin ho natin dyan. Uh, abangan nyo ho at uh, panoorin ang Child Number eighty-two, Anak ni Boy Kana. Uh, ito ho eh, mula sa direksyon ni Direk Tim Villanueva. Ay, malapit na malapit na po yan, October three to twelve. Hindi ako nagkakamali sa Cinemalaya Film Festival po. So magkita-kita ho tayo dyan. And see you po.
Konting tulog na lang yung October three.
Oo nga, lalo na ako, kinabahan na tuloy ako.
Yes!
<laughs>
<laughs> Ito na, nagiging totoo na. At of course, yung Ghosting ay nasa I Want pa rin po. Uh, pwedeng pwede niyo po mapanood yan for free.
Oo.
Yes. And where can they follow you online, J M? Para sa mga hindi pa naka-follow sa'yo, go ahead.
Ayun, sa mga hindi pa nakapalo sa akin, no problem, kaya hindi nyo na. <laughs> Ayan guys, uh, uh, <laughs> ayun, ha?
Walang palitan.
Kailangan ko pa ba ipo-imuro mo?
Walang pilitan.
<laughs> Oh, kayo nang bahala.
<laughs> Ay, search nyo na lang po, J M Ibarra online.
<laughs> Yung dalang ko naman magamit.
Yes.
<laughs>
Well, thank you, thank you sa pag-drop by dito sa Star Magic Spotlight Press Con.
Thank you po. Thank you po, thank you po.
And thank you sa pagsagot kahit hi- minsan alam kong nahihirapan ka na.
Ang ulan sa labas, pero ang init din.
<laughs> At kahit may stiff neck ka today, maraming salamat, J M.
<laughs> Thank you po, thank you po.
You're always welcome here. Balik ka ulit sa Star Magic Spotlight Press Con. And of course, we wish you luck sa iyong uh, upcoming Cinemalaya entry, ang iyong first ever indie film, ang iyong lead role sa uh, Child Number eighty-two, Anak ni Boy Kana.
Thank you po.
Pero sa ngayon po ay magpapaalam na po kami dito kay J M. Pero wag po kayong aalis dahil susunod po ay meron po tayong isa pang Star Magic artist na makakasama. At uh, mamaya po ay makikilala po natin kung sino siya. Pero sa ngayon ay we will take a short break. We'll see you later again. Bye guys! See you!